Zeinab Harake, sa umano ay dahilan ng hiwalayan nila ni Skusta Clee, cheating po talaga. Isa sa mga naitanong ni King of Talk, Boy Abunda kay Zeinab Harake, ay ang dahilan ng tuluyang pagkikipaghiwalay nito kay Skusta Clee. Ayon kay Zeinab, cheating umano ang dahilan kung bakit hindi na niya kinaya ang kanilang sitwasyon. Anya, makailang beses pa niya itong tiniis hanggang sa dumating ang araw na naisip na niyang tapusin ang lahat. Inamin din daw ito ni Skusta sa kanyang mga magulang at sa kanya. Napag-usapan ni Zeinab Harake at King of Talk, Boy Abunda ang dahilan ng pagtatapos muli ng relasyon ni Zeinab kay Daryl Ruiz o mas kilala bilang si Skusta Clee. Diretsahang sinagot ni Zeinab na pawang cheating ang dahilan ng paghihiwalay nila ng ama ng kanyang anak na si Bia. Cheating po talaga, confirmed yun. Like inamin niya sa harap ng magulang ko. Sa harap ko, emosyonal na binalikan ni Zeinab. Nilinaw din niya kay Boy Abunda na matapos pa ang insidenteng pagkaiwan ng laptop ni Daryl at nakita niya ang ilang pruweba ng umano'y panloloko, hindi niya agad ito hiniwalayan. Maraming beses po as in sobrang dami. Nagtiis pa ako nun. May one day na parang ayaw ko na, hindi ko na kaya, hindi ko na talaga kayang magtiis. Hinangaan naman siya ni Boy Abunda nang aminin niyang tila hindi pa siya ok, at nilarawan niya ang sarili bilang nawawala pa. Gayunpaman, malaking bagay umano na mayroon siyang mga anak na siyang pinaghuhugutan niya ng lakas mga nangyayari at mangyayari pa lamang sa kanyang buhay. Totoo yung kasabihan na kapag pagod na pagod ka na, iyak ka na ng iyak, pero pag tiningnan mo yung mga baby mo parang kaya ko. Kaya ko. Kamakailan naging kontrobersyal si Zeinab matapos na umano'y isiwalat ni Wilbert Tolentino ang ilan sa mga screenshots ng kanilang naging pag-uusap tungkol umano sa mga kapwa nila vloggers. Agad na naglabas ng pahayag si Zeinab ukol dito at nagsorry sa mga pangalang nadawit umano sa kontrobersya. Sa ngayon, wala pa naman reaction si Skusta Clee sa interview ni Zeinab kay Boy Abunda.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!